Pero hindi pala gumagana yung video ko.
Yeah.
<laughs> Nakalimutan ipindot. Ayun, may bayabas. Nakikibideo lang kami dito sa daan, sa mga puno. Uh, guys, good morning. Welcome to my channel, Clarence T V Vlog. Please support my channel. Salamat. Thank you very much. Ayun, kasama ko. Oo. Ano kayang puno nito? Yun, oh. Di ba kinakain ng bunga niyan? Ito. Yung parang sampalok siya. Ano nga yan? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko anong puno to.
Ano ang
Ito yung parang libas. Madre cacao ata to. Madre cacao yan, Manong? Ah, akala ko libas. Ang laki mo. Ha?
tambal sa kwan, tambal sa sabon eh.
Ay, yung... Ah, yung ano, madre cacao?
Oo.
May buni ka. <laughs>
Sa ano, sa kumol.
Ayun. Ay, oh, gamot nga yan. Ito, oh, papaya, guys. Oh. Oh. Eh, dali lang. Yun, papaya. <laughs> Nakikibideo lang din eh. Hindi sa amin puno yan. Yung baby namin, kasama namin sa paggala-gala. Lakad-lakad baga sa umaga. Kasama exercise.
Exercise tuwing umaga.
Ayan, guys.
Humawa ka na nga.
Noah! Malapit na kami sa bahay namin. Noah! Sana may dahon sili dyan.
Baka meron dito.
Kaya nga nga. Ano, ano kaya ang ano natin ito pag hindi walang dahon sili o malunggay? Hindi man tayo makaano ng malunggay. Kaya may dahon sili ka?
Wala ako daw sili ngayon.
Wala, mangyapon. Doon wala din.
Di. Sabihin mo mahal.
Ano, sarap ng uga man. Papaya lang ay. Ano, tilapia?
Ano daw yan, yung mulmol?
Ah, mulmol kung mulmol. Subukan nga natin kung lasang uga.
Ah.
Sarap ng sapsap ko kaso lang wala kang malaman makuha dito.
Lalaki ng palulutongin mo para.
Asa yung tinik?
Uh,
Ang takot. Magkano yung ganyan?
sampo.
Sampu lang to?
Ayan, ano, yung ano sa
Partner natin mamaya sa ano. Wala ba kami tanim pa dahon sili doon? Garbage mo na. Oh, nagrereklamo na yung baby namin, oh. Hmm?
Baho.
Nagrereklamo na, gusto na umuwi.
Hanap na ng dede. Dede ka na, boy.
Magkano yan?
forty-four.
Wala man tayo dahon sili. Kahit malunggay lang babaga. Ayun, oh, may tinda si Manong ng mga uga. Oh, bili kayo dito mga guys. Oh. Ayun, may mga gulay siya. Hmm. Bata pa yung tindero. Oh. Mm. Thank you for watching.